Marahil kilala niyo na sina Rizal at mga ilustrados, mga katipunero na inalay ang kanilang mga buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. Nakikilala natin sila dahil nakaukit ang kanilang mga pangalan at mga gawa sa mga textbooks natin sa paaralan. Mostly mga bayaning Tagalog ang mga nakikilala natin. Sa video natin ngayon ay kikilalanin natin ang mga unang bayani ng Kabisayaan, mga unang taong nag-aklas laban sa mga Kastila sa isla ng Negros. Kung bago ka pa lang napadpad sa channel na ito ay mag-like, subscribe, at click the notification bell para updated ka sa mga bago kong mga uploads. Nag-upload ako ng mga kwento at mga bagay-bagay na nangyayari sa ating mundo at mga kaalamang mapupulutan natin ng mga aral. Kilalanin natin si Ponciano Elofre, o mas kilala sa tawag na Dios Buhawi, ay kabesa ng isang barangay sa Zamboanguita, Negros Oriental at leader ng politico-religious revolt ng Negros noong late 19th century. Nagsimula ang lahat ng bugbugin ng mga sundalong Kastila ang kanyang ama na si Chris Elofre dahil bigo ito sa pagkolekta ng mga buwis sa kanilang lugar bilang isang kabesa de barangay. Ikinagalit ito ni Ponciano Elofre at hinikayat niyang magrally ang mga tao laban sa mga Kastila ukol sa puwersahang pagbabayad ng buwis. Pagkalipas nito ay sinali na rin niya ang kanyang agenda ukol sa religious freedom at ang mga selebrasyon ng mga sinuunang ritual ng mga babaylan. Nagkaroon siya ng 2,000 mga tagasunod at tinawag nila ang kanilang mga sarili bilang mga babaylanes. Naalarma ang Gobernador General sa panahong yon na si Gobernador General Valeriano Weyler at nagpadala ng 500 gwardiya sibil at isang battleship tungong Negros. August 22, 1887, nagtungo si Elofre sa Siaton. Doon namatay siya dahil sa pag-encounter ng mga colonial forces. Ipinagpatuloy ng kanyang asawa na si Flaviana Tubigan ang rebolusyon, ngunit di niya taglay ang karisma na mayroon si Elofre. Pumalit sa kanya si Camartin de la Cruz na tagatulong sa Katimugang Negros Oriental. September 11, 1893, nang siya ay namatay dahil sa patibong ng kanyang asawa naman ang may gawa.
Ang iba nilang mga kasamahan ay nirekrut ni Papa Isio nang ito'y bumuo rin ng grupo laban sa mga Kastila. Dionisio Magbuelas o mas kilala sa tawag na Papa Isio ay leader ng mga Babaylanes. Nirekrut niya ang mga galing sa grupo noon ni Dios Buhawi. Anak siya ng mga migrants na galing Panay Island. Meron silang maliit na lupa sa gubat ng Himamaylan. Sa kanyang kabataan ay nasaksihan niya ang pag-agaw ng kanilang lupain sa mga sugar barons ng Negros. Kaya nagtungo sila sa Payaw, Binalbagan. Nang namatay ang kanyang mga magulang, ay natuto siyang gumawa ng tuba bilang kanyang source of income. Naranasan din niya magtrabaho sa pamilya ni Carlos Gemora sa Ilog. Taong 1880, 34 years old siya noon nang magtrabaho bilang cattle herder o bakero sa pamilya Montilla sa Tinungan. Doon nagsimula ang lahat nang may nakaaway siyang isang Kastila at sugatan ito. Sa takot at banta sa kanyang buhay ay nagtungo siya sa kabundukan. Sa panahong iyon, si Dios Buhawi pa o si Ponciano Elofre ang nanguna sa pag-aklas. Tinawag siyang Papa Isio dahil katumbas niya ang Santo Papa sa mga babaylan at charismatic leader ng mga ito. Si Papa Isio ay ibang klaseng leader kaysa nina Aniceto Lacson at ni Juan Araneta. Nang dumating ang mga Amerikano rito sa Negros, ay naengganyo sina Lacson sa sugar production and trading. Hinikayat din ni Papa Isio ang mga magsasaka na labanan ang mga Negros aristocrats na walang puso sa mga obreros ng kanilang hasyenda at sa mga negosyanteng itsik na tinatake advantage ang kamangmangan ng mga Pilipino. Ang gusto ni Papa Isio ay umalis ang mga Kastila at Amerikano. Ibigay ang mga lupa sa mga katutubo at kalayaan sa relihiyon at paniniwala. Nang naging superior na ang mga Amerikano sa isla ay namundok uli si Papa Isio. Dahil dyan, ang kanyang grupo ay ang kinikilalang nag-iisang grupo sa isla na lumalaban sa mga Amerikano. Ito ay naging pagkakataon ni General Emilio Aguinaldo na hingan ang suporta nito kay Papa Isio sa rebolusyon kontra sa mga Amerikano. Sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, nakamit ni Papa Isio ang rangko bilang koronel, ang posisyon ng Superior Military Chief and Politico-Military Governor of Negros. Isa siya sa mga tatlong huling sumuko sa ilalim ng mga Amerikano, kabilang sina Miguel Malvar at Simeon Ola.
Dahil siya ay isang leader na may dedikasyon at pag-aalaga sa kanyang mga sundalo para makasurvive sa gutom at matugunan ang pangangailangan, ay inatake nila ang mga mayayamang masasama at sakim at gayon din sa mga Intsik. Nakipagsabwatan ang mga ilustrados na nasa grupo ni Aniceto Lacson sa mga Amerikano at pinalabas na si Papa Isio ay isang bandido. At dahil siya ay isang leader ng katipunan sa Negros, ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang mga ginagawa. Nilinlang siya na kapag sumurrender at sumuko ay magkakaroon siya ng pwesto sa gobyerno sa ilalim ng mga Amerikano at lifetime pension. At noong August 6, 1907, tuluyan na siyang sumuko. Sa kanyang pagsuko ay hinuli siya ng mga Amerikano at inakusahan ng banditry at iba pang mga kaso. Ikinulong siya sa Bilibid Prison at doon na rin siya namatay noong taong 1911. Ikinonsider siya ng mga Amerikano bilang common outlaw, pero di siya sumumpa ng Oath of Allegiance sa kanila. Sina Dios Buhawi at Papa Isio. Namatay sila bilang isang tunay na bayani, leader ng mga nitibo at mga babaylan. Bayaning di pinagpalit ang bayan sa kayamanan taglay ng mga dayuhan. At ayan lang muna sa kwento natin ngayon. Abangan ang mga bagong mga uploads na talagang kapupulutan mo ng mga aral at mga impormasyon. Maraming salamat po.